Hello mga persona, yan. Welcome to my channel. Mag-alis kami ngayon guys kasi pagawa kami ng national I D. Hindi namin di up today pero magpunta kami ng World Trade. World Trade.
Parang off na din.
Parang off na rin siya pero nakakalibangan naman ako. Sakit naman akong tiyan. So ngayon ito po yung today's outfit for today's video guys. Ito po yung simple lang outfit natin ngayon kasi pupunta kami ng World Trade Center sa O W A.
Mm.
Yung O W A guys, nasa World Trade na. Yung kapatid ko, yan ang outfit niya, Adidas. So yun na nga.
Caravan?
Ano pala yun?
Servisyo Caravan.
Servisyo Kar- Caravan daw yan siya. So doon namin na, doon kami pagawa ng national I D.
Sa Dubai.
Sana magawa na kami. At yung kapatid ko, pagawa din siya ng O W A A-card na O F W.
O F W. Asa naman siya, May?
Ganun ba yun? D M? Basta yun na yun. Pero naghintay kami, lapot-lapot na kami guys kasi naghintay pa kami sa aming driver.
Yalla kaming daw siya. Yalla kaming.
Kasi mag-ano siya sa amin, mahatid kami ng aming alaga kasi wala kaming driver guys. Kaya ganito ang nangyayari sa amin ngayon.
Wala po.
Sana makaabot kami na makapila kami na matapos namin ang mission namin for today's video. Dahil ang oras guys, nag-umpisa na siya ng nine A M hanggang six P M lang daw. Pero time check, four o'clock na guys.
Four. Five o'clock siguro may maka-dating.
Siguro, pag abot na mo dito, five o'clock.
Near to closing time.
Nya, mingon na, close na, wala na, di na pwede.
Uwi na! Asa ko ang passport na diya?
Mm. Because you know what?
Ayaw na, sige.
Saima, <laughs> late na mi.
Ayaw naman ko din.
<laughs>
Sige, sabi na lang.
Loko, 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 loko.
Who sit on the nearest one?
Ay!
This one, when they wash the car, they did like this.
المحطة القادمة هي برجمان، وهي محطة انتقالية بين خطي الأحمر والأخضر لمترو دبي. The next station is Burjuman. This is interchange station between Dubai Metro Red and Green lines.
Kini mo panyo ibutang sa sulod sa imong bag.
Ang
Panyo.
Ato pa nyo. Good, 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 guys. Sakay kami metro guys. Padulong na sa World Trade Center, may maliit.
No.
May maliit.
May bata sa imong likod.
May bata sa akong likod, guys.
المحطة القادمة هي المركز التجاري العالمي. The next station is World Trade Center.
Pero, ano kay nang uli, puno, puno. Ayun, andito na kami sa World Trade Center, guys. So, sana mapuntahan namin yung gusto namin puntahan kasi merong balita-balita. Hindi kami makakuha ng I D kasi sa daming nagpipila. Sabi nila, umuwi na yan sila, guys. Kami papunta pa lang. Itong mga nakasasalubong namin, galing na sila sa World Trade. Tapos kami, papunta pa lang mga person. Yan ang, yan ang World Trade. Tapos makikita niyo yung museum, guys. Yan yung museum. Ayun, museum mga person. <laughs> Museum. O, diba? Malapit lang kami sa museum. Yan yung World Trade. Ito tayo. Ayan.
Hindi rin inaano.
So, magbilisan tayo kasi magtatakbo tayo dito mga person. Dito po yung World Trade. Ayan. First time ko po din nakapunta dito sa World Trade mga person. <laughs> Ito yun ba? Ito yung World Trade, guys. First time ko din nakapunta dito. Merong Udonir. Meron pa mga pagkain pala dito ngayon.
Oh. Karon pa pa? Oo. Exhibition hall.
Makapasok pa ba tayo?
Oh, ano man oh, nanulod pa na sila oh, pag gawas man.
Pa tayo? Yeah, yaw na sila.
Kwan?
Oh. Pa daw nakakain.
What is? Mo dash.
Asa mo dish? Ah, diya diya mo dish katong gato ninyo. So, ayan guys. Ito po yung World Trade Center. So, sana ay nakapunta kami sa aming India Bistro. Ito na yun. Papasok na kami guys.
Asa man? Hall four seven.
Seven diri.
Seven to four, eight man.
Eight di ay?
Oh.
Punta na ta.
Dito sila, sundan natin sila. Dulong sila dito.
Dito na, siguro.
Ay, dire?
Seven. Four and seven man yun.
Full daw. Ayan, dito kami. Wala naman tao. Oh, pareha naman di ay pisto. Dito tayo sa cool. Sana makapasok pa ba tayo?
Pili ko, humupa na siguro kahit konti.
Siguro.
Kasi pa, paano na eh.
Siguro na ibang feedback eh.
Oo nga, kanina. Muntik na kami hindi matuloy. Yun, humupa na kanina. Ang dami.
Dito man yun, no? Dito na kami sa hall, sa hall, guys. Ayan, nakapasok na kami mga person.
Ay, kasi chance na eh.
Dami mga Pilipino dito, guys. So, dito mga Pilipino. Yan. Ayan. Saan ba dapit?
Mo siya.
Di mo sulod nin. Di mo nagdula.
Ah.
Modish, guys. Modish. Nandito yung Modish. Ayan, diba? Papasok na rin si Inday Libra dito sa Wall Street, mga person. <laughs> So, ayan, daming Pilipino naghihintay-hintay dito. Seven, hall seven. Hapit na mag-end. Ay guys, nanami sa hall. Wala ko kasabot ang hall ba niya? Katumi pa national I D. Mi dali kay walay tao.
Kasi wala.
Ay, daghan pa tao maabtan pa ka sa niya.
Mana niya. Yan mo na. Dito daghan kay magpa-U A I D sila eh.
Mm, sa sa O A I D di ang daghang tao guys sa e-card. Diri national I D lang among kuhaon. Sana makakuha mi. Nin ano ano lagi stage ni siya nin? Ha?
Inani man pud ko dito sa model inani siya dako nga space. Ya mo ang butang nga dulaan.
Ano mi diri guys. So di pa dako kay
Pagbangko siguro unsa man niya, asa man una. Punta na daw.
ang ano ko ba perminti uy.
Oo,
Unsa ba kung call volunteer akong pangutan-an?
saan ba mag-start?
Volunteer. Duta na ta diri.
Excuse me, te. Asa mag-umpisa mag ano pila po? Pakuha ng national I D.
Ah, na may Q R code na kayo?
Mag-Q R. Saan magkuha ng Q R code po?
Ito yung pila ng number.
Kanina doon. May, may Q R code kayo?
Wala po. Yung, yung number.
Dito?
Ito yung ito, ito, ito yung pila ng ano, pila ng number. Ito yung pila ng number, yung kukunin para sa Martes at saka Miyerkules. O yung pagka hindi naabot.
So, may
Hindi. Hindi kayo na
ano po pag hindi nakaabot? Ano pang pila?
hindi para mag-antay siya. Eh, dito, dito ngayon, no?
Dito daw magkuha number.
Q R code.
Number? Q R code. Doon magkuha dyan.
Ano po yung O W A?
Ito yung pila sa number.
Hindi kuha ka agad. Number ba mo una?
National I D. Yan. Kaganap. <laughs> Pila pa more. Pila pa.
Diyan na naman na.
Ayan guys, nakakuha na kami ng papel. So sa Tuesday pa kami, pupunta kami sa pupunta kami sa isa kong number, sixty-one.
sixty-two.
sixty-one ko. So pupunta kami sa Philippine Consulate guys, sa D M W.
D M W.
Doon kami magpa-picture para sa aming national I D.
Migrant.
So ayan, uuwi na kami dahil yun lang pinipila namin. Dahil late kami, hindi kami nakapag... Yan mga pila dyan, pang Q R code yan sila guys. Naka-Q R code na sila. Ayan, nakakuha na sila ng Q R code. Saan ba yun? Yung camera natin, ayan. Naka-Q R code na sila. Ayan, kaya kuha na sila ng picture. Kami, uuwi na kami guys. <laughs> Ganyan, buntag pa na sila. eight A M pa daw yan sila guys dito. Kaya nakakuha sila ng Q R code. Mapicture na sila sa kanilang national I D. So kami, dahil late kami pumunta, bukas na lang.
Ano yan? Ano yan? Para sa ano yan?
Para national I D po.
Bakit sa akin iba?
Sa national I D siya, extension kasi yan siya ma'am, hindi nakakuha ng Q R code.
Bakit sa akin ganito lang? Verified ka, no?
Ah, yun yun. So uwi na kami ngayon guys. Kasi wala na kami ma pala dito. <laughs> Doon na kami sa D M W O, uh, sa Migrant M. Hmm, Migrant. Hmm, Migrant ba yun? <laughs> Yun nga, migrant. Saan tayo ngayon, Sister Red?
Wala, mag-shoot si mama.
Hmm. Picture to ni mo. Asa tama to ron?
Sorry.
Necessary na kailangan.
So, ayan guys, ito po yung pila sa O W A, e-card. Kukuha ng e-card, Pag-ibig, lahat-lahat na. Ito yung pila guys. Ayan, pila, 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 pila.
Diyan na lang ka, diyan na lang ka, kay wa man kay pati diri ako na.
Oh. <laughs> So, kung akong sister, kaya ako wala naman ko kailangan. Siya, kailangan niya ng dito tayo. Ayan. Andito pa tayo sa hall kasi yung kapatid ko meron pa siyang itatanong guys. So, meron kaming number sixty-one.
Sabi na nagko-complain.
Ha?
Sabi ko dami na nagko-complain. Oo nga, dinagsa. Kanina, ang dami namin nakasalubong. Ano naman mag-aaksaya lang kayo ng oras doon.
Hello mga person. Ayan, umuwi na nga kami dito sa bahay namin. At kanina pa kasi medyo na busy. So ngayon lang ako makapag ano bago ko eh, isasarado yung vlog ko from all the way from World Trade Center. My God, guys. So medyo hindi naman masyadong maraming tao na nung pumunta kami dahil pauwi na ang mga tao dahil four, four o'clock, four thirty na kami dumating doon sa World Trade Center kasi umalis kami ng four. So thirty minutes yung biyahe namin, nag-metro kami guys. So hindi masyadong matagal. So medyo malapit lang kahit nag, nag ano kami, nag-interchange kami. Inter-, interchange ba tawag doon? Interchange kami from green to red kasi ano kami, nasa Etisalat kami at saka na papunta kami ng World Trade, kaya interchange kami. So yun na nga, ito na nga, i-short na natin kasi mag, mag i, ano na to, i-close natin yung vlog natin kanina. So to be continue na lang dahil na busy ang nga Inday, ito na, i- <laughs> ipapaliwanag ko mga person kung, kung ano nangyari, kung anong ganap kasi hindi ako masyadong nagbibideo doon sa, sa city. Alam niyo naman, bawal, di ba? Baka makita ko ng mga pulis doon. Ha? Ano pa naman ngayon, linggo, tapos may, baka maano ko, makuha na ako ng mga paano dyan, pa-video-video ko. So ito na nga, hindi kami nakakuha ng national I D guys. <laughs> Tsaka yung kapatid ko hindi rin nakapag <coughs> O F W A card nung kuha kasi ang daming tao. So nag-extend po sila, mga person, nag-extend po sila ng araw. So Yung mga hindi naka, hindi na picture ng ano, binigyan kami ng papel para sa para pagpunta namin doon sa D M W, doon sa office, ano na siya, uh, diretso na yung pag ano ng pangalan namin, hindi namin magpirma. So ayun na nga, hindi siya na, hindi kami na ano, na entertain doon sa daming tao, mga person. Ang dami talaga. So estimated nila yung mga fifty thousand, pero sabi nila five hundred thousand doon, pero hindi ko saan ang totoo doon. Ganyan daw, ganyan daw karami ang mga tao doon sa World Trade Center na pinapunta nila. Ito kasi ang mali. Ang problema kasi doon mga person, ang daming tao, pero yung mga employers nila na mag-entertain ng tao is maliit lang. So dapat marami. Mga nakita na nga namin doon, tatlo na lang ang nagtatrabaho, dalawa na lang para magpicture para sa national I D. Tapos ang dami pang nagpila. So yun na nga, yung nakita nyo sa mga video na, na ano ko, nakuha ko, na-captured ko. Ayun, yun ang kaganapan doon sa World Trade Center. Ayan, pa ano na lang ako, nirit na lang yung mga area ng World Trade Center. Kasi sa totoo lang mga person, first time ko doon sa World Trade Center. <coughs> Yung kapatid ko, hindi na niya first time yun. Dami, maraming beses na siya pumunta. Kaya pinatuloy na pa rin namin kahit alam namin na hindi na kami makakuha ng slot para sa picture-picture doon, makakuha ng ano. Alam na namin yun kasi pauwi na. So yung mga in-entertain na lang nila, yung nakakuha ng Q R code, yun na lang nagpipila doon. Kasi kami hindi na kami makakuha ng Q R code dahil sa dami ng tao. So six o'clock lang mag-close. So cut off na. Kaya na-extend nila sa D M W na lang, sa Department of Migrant Workers na lang doon sa opisina lang sa U A, sa U A. Diyan, malapit lang dito sa amin. So sana, hindi ko alam kung makapunta kami sa bukas, Monday at saka Tuesday, kasi aalis ang kapatid ko papunta ng school. So parang hindi na kami makakuha ng mga national I D. Ayun. So sa Pilipinas na lang. So yun lang mga person. Paalam. At salamat. Thank you for watching guys. See you.